Unti-unti nang naibabalik ang supply ng tubig sa ilang purok sa Barangay Santa Rita sa Batangas City ayon sa mga residente. Para sa detalye, makakasama natin live si Denise Abante. Denise.
Ace, tuloy-tuloy na supply ng tubig. Yan ang hiling ng ilan sa mga residente ng Barangay Santa Rita, Carasada, Batangas City dahil sa mahina hanggang sa walang supply ng tubig na nararanasan sa kanilang lugar. May kahinaan pa raw ang lumalabas na tubig mula sa gripo ni Aling Imelda ngayong araw. Pero may pinag-iba naman daw kumpara sa walang patak na tubig noong May 24 ng unang puntahan ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog.
Ilang araw na hindi naman napuputol, hindi pero nung makailang araw din naman, parang nagputol-putol na rin, nawawalan pa rin. Tapos nagkameron yun, mahina din naman ang tulo. Yung nakikita nyo, hindi naman yun yung pinaka-maximum talaga na tulo ng ganyang tubig.
Pero laking pasasalamat daw niya na kahit papaano ay may tubig na. Malaking tulong daw ng maere sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog ang hinaing ng mga residente para marinig sila ng Primewater na siyang supplier ng tubig sa barangay.
Isang malaking factor yung pagkaka-interview po sa amin ni GMA. Salamat kay GMA at kami napuntahan na nakita nila, narinig yung hinaing ng mga tao. Yung sa pagpunta nila sa mga bahay-bahay at nakita na talagang walang tubig.
Kung may tubig nang lumalabas mula sa gripo ni Aling Imelda, pila-pila naman ang mga water container na iigiban ng tubig ni Ronaline. Halos isang araw na rin daw kasi niyang iniigiban ng tubig ang kanilang mga lagayan, ngunit hanggang ngayon, hindi pa makapuno ng isang drum dahil sa mahina hanggang sa walang supply ng tubig sa Purok 7 sa kaparehong barangay. Wala na raw siyang magawa kundi magtiis kahit mahirap dahil may 2 taong gulang siyang anak.
Hindi po kami nakakapaghugas po ng plato, hindi po kami nakakapaglaba ng mga damit po namin, hindi po <laughs> nakakapaglinis ng bahay. Minsan po isang linggo, 2 linggo. Po, ang ginagawa po namin po ay nabili na lang po kami ng aming tubig po. Sana po ay maayos niyo po yung supply po ng tubig para po <laughs> sa amin po nakatira po dito.
Sa pag-iikot ng news team, nadaanan namin ang ilan sa mga kawani ng Primewater na nagmo-monitor sa pressure ng tubig sa ilang mainline sa barangay. Bagamat hindi na nagpaunlak pa ng panayam sa harap ng kamera, sinabi nilang sinisikap naman daw nilang masolusyonan na ang problema sa tubig ng mga konsumidores sa Barangay Santa Rita. Sinubukang kuhanan ng news team ng pahayag ang pamunuan ng Primewater Batangas City pero wala pa silang tugon. Bukas ang aming tanggapan para sa kanilang pahayag. Ace, hanggang sa mga oras na ito, wala pa ring tugon sa ating mga text at tawag ang pamunuan ng Primewater Batangas City, ngunit patuloy pa rin nating sinisikap na mahingan sila ng pahayag hinggil sa daing na ito ng kanilang mga konsumidores. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.